Hello mga mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. So dumating na nga po yung in-order ko na kaonte kay grocery, tapos yung kay Rebisco. So dumating na nga ito mga mare ko. Yung Rebisco nga is booking ito nung Saturday at ngayon nga yung deliver nila. So ayan na nga, ang dami na naman talagang aayusin ng inyong tindera. So pasensya na nga po kayo, medyo merong nag-aayos dito sa daycare, kaya ayan, medyo maingay po talaga. Itong mga bigas na ito is magandang klase naman talaga siya. fifty-eight ang ating bentahan dyan. Tapos itong isa is fifty-three yung ating bentahan. At ayan nga, nagpa-order na rin ako. Nag-i-stock kasi ako ng mga two by two kasi nga baka dar sa darating na, ayan, pag-burn na, diba? Pag-burn talaga is nagtataas talaga yung presyo ng mga alak. So sa Red Horse, wala pa rin tayong update. Medyo magtataas nga ito, sinabi na sa akin ng ahente ko last week na magtataas. Pero hinihintay ko nga siya or hihintayin ko siya bukas kasi tuwing Huwebes talaga yung deliver ng Red Horse dito sa aming tindahan. So bukas update ko kayo kung magkano na po yung itataas ng isang case na Red Horse dito sa aming lugar. Dito ngayon sa Pangasinan. Diyan po ba sa inyong lugar tumaas na rin po ba yung per case ng bawat isang Red Horse? At eto nga, medyo bungal-bungal na or yung iba nating mga istante dito talaga is bungal-bungal na. Maraming maraming salamat nga sa ating mga customer na palaging bumibili dito sa aming tindahan. Kaya ayan, sa darating na Christmas pa away sa akin. Lalo na yung palagi talagang bumibili dito sa store. Tapos yung mga bumibili ng kanilang mga paninda din, yung mga may sari-sari store din na bumibili dito sa aming tindahan. Kasi nga yung aming store talaga is nagho-wholesale price na rin tayo. Sa atin nga mga biscuits, nakakatuwa nga ngayon mga mare ko kasi nga bungal-bungal talaga yung ibang mga nanay, bumibili na sila ng tagi-isang pack na mga pambaon sa mga anak nila kasi mas makakamura nga naman po sila. Sa mga biscuits ko mga mare ko at sa mga Fudgee Bar, alam nyo naman po na five pesos lang nga yung bawat patong ko or nag-, nag-a-add lang ako ng five pesos sa bawat isang pack na yan. So mas makaka, mas marami talaga tayong tutubuin kapag tingi-tingi yung ating ibebenta. Pero ayan nga, nagho-wholesale price na rin tayo kahit medyo konti nga lang din yung ating tubo doon. Okay na okay na yun mga Mars. At least, mabilis nga yung ating bentahan, diba? Sa mga inumin naman, ayan, yung mga nakapack, mabili din. Meron din iba mga nagtitingi nga. So yung mga uh, nagtitingi-tingi dyan, <laughs> maraming maraming salamat. At yung palagi nga bumibili dito sa aming tindahan na tagi-isang bundle, tagi-isang pack, thank you so much din po sa inyong lahat. So ito, yung ating mga in-order nga kay Rebisco, nung nag-booking nga yung ahente ko ng Rebisco dito sa aming tindahan nung Saturday, sabi niya, Uh, pasensya na daw kung wala yung ibang mga in-order ko kasi nga yung factory talaga ng Rebisco sa Bulacan tapos doon sa Valenzuela is parang natamaan ata ng bagyo, binaha daw sila, kaya yung ibang mga o-orderin ko daw kung wala ay by next week na lang ulit kapag nag-order ako. Pero ayan, meron naman dumating lahat. Kompleto naman yung aking mga in-order. Eto nga, meron tayong mga pa-free dito. Natutuwa din yung ating mga mamimili kasi nga yung mga binibili nila na tagi isang pack, meron na talagang mga plus. So meron itong Bravo, tulad nitong Bravo, meron Choco Mucho na isang free na cookies. Yung ating mga Rebisco, hindi pala ako naka-order yung Rebisco butter sandwich. Hindi ko alam kung naka-order ako pero parang nandito yata siya sa ilalim. So ito, naka-order ako. Meron din mga free ito. Kaya napakalaking tulong talaga bilang isang may sari-sari store. Ay, ito wala. Wala siyang free ngayon mga mare ko. Pero yung na-order ko nung last, meron siyang mga pa-free. Ngayon is wala siyang pa-free ito. Ayan, wala na pala siyang mga pa-free mga mare ko. Malaking tulong din sana sa atin yun, yung merong mga pa-free talaga. Pero ngayon is wala siya. Tulad nito yung Bubble Joe. Itong bagong deliver nila na Bubble Joe, walang pa-free. Ito, dineliver nila nung nakaraan yung in-order ko. Meron siyang pa-free na tatlong piraso. So malaking tulong pa talaga yung three piece, uh, three pieces na free na yan. Pero yung order ko ngayon is wala na siyang mga pa-free. So ayan, medyo nalugi na yata si Rebisco kasi binaha talaga yung factory daw nila. Pero okay na nga lang yan. Ayan nga, meron mga pa-free dito. Pero yung in-order natin na iba is walang mga pa-free. Okay din sana yun, matutuwa yung mga nanay kasi nga yung ibang mga bibilhin nila na tag-isang pack meron pa free, diba? Tapos ito nga yung naging resibo na binayaran natin. So sa tinapay pa lang talaga, <laughs> kailangan na natin magpuhunan mga mare ko. Ayan o, Rebisco product lang yan, pero ang binayaran ko lahat is seven thousand four hundred fifty-two. So kailangan talaga natin magpuhunan sa mga tinapay na ganyan. Kasi nga mabili rin talaga mga Mars. At ito nga yung ating mga ibang chichirya, kompleto pa naman. So yung ating mga Piattos, wala tayong deliver nung Saturday. Hindi pumunta yung ahente ko ng Jack and Jill nung nakaraan, kaya medyo uh, bungal-bungal na itong ating mga ibang karton dito. Pero sabi ko nga is okay lang yan. Paubos muna natin yung iba na yan para maging bago at hindi maabutan ng expiration date. Tapos itong ating mga ibang chichirya dito. So ito nga, uh, maraming maraming salamat nga sa ating ibang mga customer na palagi talagang bumibili dito sa aming tindahan. Iba natin mga paninda sa loob is bungal-bungal na rin. Kailangan ko na naman mag-order. Kasi yung mga pinag-orderan ko talaga minsan is nauubusan din sila or minsan yung mga paninda nila na iba is out of stock tulad nga kay Suising.
Uh, kapag nag-order ako doon, meron din mga paninda na out of stock kay grocery, ganun din. Sa iba kong mga ahente, ganun din. Kaya pag minsan talaga, pinapapunta ko na lang si Mister doon sa Safeway Tayog at doon nga siya bumibili ng iba naming mga paninda para naman hindi nakakapanghinayang din talaga yung kita natin or yung benta natin kapag meron talagang hahanapin yung ating customer. Kasi nga minsan nag-effort talaga sila na pumunta dito sa aming tindahan tapos wala tayong maibebenta. Parang sa susunod na maghahanap sila or pupunta sila dito sa ating store, parang tatamarin na talaga sila kasi nga napakalayo talaga ng iba kong mga customer dito sa aming tindahan talaga. Tapos mag-e-effort sila na pumunta, wala naman tayong maibebenta. Parang tatamarin na sila kapag ganun, di ba? Talaga kahit papano or kahit pa konti-konti lang is bibili ng mga hinahanap ng ating mga customer. Kapag hindi nabili, tayo talaga ang gagamit kaysa maabutan nga ito ng expiration date. So tayo na lang gumamit kapag hindi natin naibenta or hindi nabili ng ating mga customer yung mga stocks na hinahanap nila. Ganyan lang naman. Pag meron kang sari-sari store talaga, is mararanasan mo talaga yung maiistakan ka. Kunwari, merong hahanapin si customer, maghahanap ng ganitong produkto. Halimbawa, yung produkto na yan, yung chicken gravy na yan mga mare ko. So maghahanap yung ating customer ng chicken gravy. Pagbalik niya, hindi niya nahahanapin, ang mangyayari, maaabutan ng expiration date. Pero bago pa man maabutan ng expiration date, gamitin na natin para hindi masayang, diba? <laughs> Ganun lang naman ang may sari-sari store eh. Kapag hindi natin naibenta yung ating mga produkto, tayo talaga ang gagamit bago maabutan ng expiration date. So, ayan. Kaysa naman masira, hindi natin mapakinabangan yung produkto na yon, gamitin na lang natin. So, ayan lang muna. Sa loob naman ng aming tindahan is okay pa naman. Kompleto pa naman yung benta niya, ah, be, ah, anong tawag dun? <laughs> So, ayan, ako'y nabubulol na. Kompleto pa naman yung ah, mga paninda natin sa loob. So, meron tayong mga papaubos na rin ng mga produkto doon. Kailangan ko na naman mag-order bago maabutan ng ah, tag-ubos. Ayan, hindi tag-ubos talaga, taglagas. <laughs> Ayan, tag-ubos mga mare ko. So, ayan, ito lang po muna ang update ko nga ngayong araw na to. At hanggang dito na nga lang din po kasi marami pa talaga nga ayusin ang inyong tindera. So, medyo tahimik nga kasi wala pang mga chikitings. Mamayang hapon, marami ng mga bata. So, marami na naman, magulo na naman dito sa aming tindahan. Kaya bago pa man dumating ang mga bata, mag-aayos na talaga ang inyong tindera dito sa loob ng aming store. Ganon din dito sa labas ng aming tindahan. So, ayan, hanggang dito na lang. Salamat!